Ayan, maglinis muna tayo. Good morning, maglinis muna tayo, guys. Maglinis muna tayo. Linis muna. Umpisa na, it's Monday, Monday, Monday. Maglinis. Diyan lang kayo. Linis tayo. Kasi mamaya, magsusunod tayo ng mga 2 o'clock. So, ayun. Kunting linis lang kasi ang hapon ko. Ayan. Magsimula ulit ang bakbakan Lunes hanggang Sabado. So, dyan lang kayo, maglakad, guys. Wait lang tayo. Madali lang naman ang gawain ko kasi walang istorbo. At makakaglinis ng maayos. Ayan, punas-punas, punas lang muna tayo. Ayan po, ayun guys, umaambon. Umaambon-ambon siya. Kaya lumalamig yung panahon. Dahil sa umaambon. Buti kahapon hindi ganito. Hindi ganito. Umaambon kahapon, pero ng hapon na. Ayun, umambon na, tumulo na yung ano. Ano, kahapon na siya. Mga bandang alas 5, mga ganun. Umambon na siya. So, hindi ko na siya ano. Ako, maglinis na tayo. Kanina guys, naghatid ako ng bata. Medyo malayo, nag-train ako. Tapos nung pauwi, kasi 3 station from here, yung school ng alaga ko. So, pabalik, sabi ng kaibigan ko, maglakad kami. So, ayun na, naglakad kami pauwi. Inabot kami ng parang 20, 22, 25 minutes yata yung lakad namin kanina. So, ayun, nakatipid. At least exercise din. Exercise paglalakad. At okay naman kasi 2 o'clock pa susundo ng ano. Dahil kanina pupunta sila sa social work.
Ocean Park. Kaya ayun, nakapaglakad ako alas 4 sila ako nakakauwi. So, overtime pa ako maglinis, magluluto, nagluluto na nga ako ng soup guys eh. Nagluluto ko ng soup. Ako naglilinis. Ako na yung gawain namin, mga OFW. Bye bye. Ayan. Dahil kahapon, nag-rest day, so medyo magulo yung bahay. Alam niyo naman, kailangan maglinis ulit kasi isang araw tayo hindi nakapaglinis. Dahil mag-off tayo, umalis tayo. So, ito, linis-linis na ako. Ayan ang aking bahay. Mamaya na i-share ko sa inyo guys. Grabe, ang laki nakuha ko ng Pilipinas kasi kahapon. Alam nyo, halagang $12 ang ambag ko sa aking lunch at saka hapunan dahil nagluto kami. Ako nagluto ng sinigang, ala version ko. <laughs> So yun, i-upload ko soon. Yan, nakuha na ko rin yun. So, just keep on watching that one guys. So, ayun nga. Pagpatuloy natin yung ating paglilinis. Ano na. So, ginulo na naman niya. Hindi ang bata na talaga. Linis-linis lang. Ay, kung ano na yung, ano magulo. Ano lang siya. May ano pa. Isang araw ko lang na hindi. Maglinis na yung maaga. Sa totoo lang guys. Konting ano mo lang dito. <coughs> Ayan. Tignan ko ulit yung aking niluluto. Tingnan guys. Ayan. Naglalaba ako. Nag-washing ako. Nagluluto. Ayan.
Mahina yung apoy ko. Nagluluto ako ng soup. Ayan. O, di ba? Nagluluto ako ng soup. Hayaan ko lang dyan habang ako'y naglilinis doon. So, ayun nga. Ganyan lang ang buhay ng mga OFW. Diba? So, ayun. Tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga. So, yun, continue yung ating paglilinis. Ayan. Ay, teka lang. Hindi maayos. Ayan, okay na yan. Ayan, konting linis-linis lang tayo dyan, guys. Ano ito? Dito. Kailangan yung ating linisin konti. Diba? Araw-araw yan na ano, maalikabok. Hindi naman daanan to ng ano eh. Pero maalikabok talaga. So, konti lang naman yung maiayos dito. Hindi naman siya ano. Konting linis lang. Tapos na. Diba? Ano lang yun, guys. Ano lang kasi hindi. Tissue gawa ng ano, medyo maalikabok talaga. Ano dito kaya walang alikabok. So, kailangan magpunas-punas din. Ganun lang, guys, ang gagawin natin. So, linis-linis lang para hindi siya malikabok. Ayan, kunti lang naman yung nililinis ko. Pero mag-umpisa na rin mag-vacuum konti. Wala na yata ang battery ko. Hindi mo Wala, walang battery. Kailangan kong i-charge. Kailangan kong i-charge. Tignan ko kung gumagana siya. Kasi naglulus na rin to. Ewan ko ba. Oh, naglulus lang siya eh. Malakas pa siya. Ito na. Naglulus na siya. Kailangan ko pang ng battery sa bago ko. Ayan, para hindi na madumi yung aking. Marami pa ba kasi dito? Naglulus talaga siya. Talagang sadyang wala na. Ay, nako. Ganyan nga. Ay, wala na talaga. Lobat na siya. Lobat na siya guys. Kaya kailangan kong i-charge sa kanya. Mamaya balikan ko yan ano. Dami pa namang dumi. Balikan ko ito mamaya. Ayos na ayos ko na yun. Kunting po ano na lang din. Linis-linis dito. Kunting punas-punas. Yan, tinigil ko muna yung aking pagbabacuum kasi ano na siya, ubos na yung battery. So, ayun, may charge muna ako. So, dito muna ako sa aking ginagawa dito sa kusina. Yun, medyo magulo na yung aking vlog. So, yun nga guys. Maghanda naman ako ngayon ng ito yung lulutuin ko para sa aming dalawa ng bata mamaya.
So, ayun, ganun lang yung ginagawa ko, guys. Madali lang. Basta, ano ka lang, alisto ka lang. So, dahil mamaya ko pa naman siya susunduin, ayusin ko lang yung aking lulutuin. Magluluto ako, maaga rin akong kakain. Mauna akong kakain sa kanya kasi 2 o'clock pa siya susunduin. So, hindi ko na siya antayin na dumating, tas kakain ako din. Magugutom ako. So, kailangan kong maghanda na rin. Hindi ba? Magluluto ako ng isda. Prito lang, guys. Prito lang yung gagawin ko. Ayan na. Dahil hindi pa ako makapag-vacuum, pero nakapagpunas na ako. Diba? Saglit lang yung aking ginagawa. Punas-punas kasi maliit lang naman yung bahay. So, ayun. Pagkatapos nito, magsasaing na rin ako. Magsasaing para mamaya 12 o'clock kakain na ako bago ko siya, bago ano, pick upin. Kasi 2 o'clock pa naman, mga 1 o'clock ako alis dito. So, ayun. Marami akong time. So, hanggang dito na lang. Ganyan lang po yung aking daily routine bilang isang OFW. Just keep on watching, guys. Please don't forget to comment. Okay? Bye!